Kasadista. No? 90 days kaming nagkampanya, halos araw-araw na ginawa ng Diyos, speech kami ng speech. Nung makita ko yung programa, speech na naman, eh, poproklama na kami, panalo na kami, speech na naman, Chairman. Levity aside, no, barring any future adverse, serious, and credible issues or accusations raised against the Commission on Elections in the conduct of the May 2025 elections, I take my hat off to Chairman Garcia, the COMELEC Commissioners, the staff, the employees of the Commission on Elections for a job well done. Like those who spoke before me and those who will speak after me, I have a long list of people to thank for making today possible. But I will only mention three most important individuals: God, my dear mother, and my dear father. Incidentally, they are all in heaven. Natatandaan ko noong kami maliliit pa kami magkakapatid, hindi ko makakalimutan yung paulit-ulit na binibilin sa akin or sa amin ng aking mahal na ina. Huwag na huwag kayong magnanakaw. Huwag niyong kukunin ang hindi para sa inyo. Katunayan, isang Lunes ng hapon, dumating ang aking nakakatandang kapatid. Ano? 1950s ito, nasa elementarya pa kami. Tuwan-tuwa siya, binabalita sa aking ina, "Inay, nakapulot po ako ng isang sentimo." And mind you, huwag natin matayin ng isang sentimo nung araw, noong 1950s, late 50s po ito. Dahil mahalaga po ang isang sentimo. Ang sinabi ng aking ina, ang may-ari ng isang sentimo na yan, hindi makakatulog ngayong gabi. Kaya saka hanap ng pera na yan. Kaya bukas ng umaga, pagpasok mo sa eskwela, hanapin mong pilit kung sino ang may-ari at isauli mo sa kanya. Yan po ang aking nanay na nagsasabi, nagbibilin na huwag na huwag kayong magnanakaw. Ang akin po namang ama, dahil siya'y anak ng isang veteranong katipunero, si Lolo Mauricio, ang laging habilin naman sa akin na hanggang sa ako'y, kasi nag-abot pa kami bago siya namatay, ako'y naging PNP, Chief PNP, no? Director General. Ang bilin niya sa akin, simple lamang. Lagi mong pakakatandaan, Ping, sabi niya, Ang tama ay ipaglaban, ang mali ay labanan. Yon po ang aking naging panuntunan, naging aking gabay sa mahigit 50 taon na ako'y nagsilbi sa gobyerno. 20 taon bilang sundalo, 10 taon bilang pulis, at 18 taon bilang senador. At ito po, Chairman, Commissioners, will be my fourth term as an elected Senator of the Republic. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang COMELEC, at mabuhay po tayong lahat.
Thank you very much, Senator Lacson. May we request Chairman George Erwin M. Garcia to read the proclamation certificate of Senator-elect Rodante Dizon Marcoleta.
The National Board of Canvassers, we, the Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers of the May 12, 2025 national and local elections, do hereby proclaim Rodante Dizon Marcoleta as Senator-elect to serve for a term of 6 years ending on June 30, 2031, in accordance with Section 4, Article 6 of the Constitution of the Republic of the Philippines. Given this 17th day of May 2025 in the City of Manila. Signed, George Erwin Garcia, Chairman, Commissioners Amy P. Ferolino, Ray E. Bulay, Ernesto Ferdinand P. Maceda Jr., Nelson J. Celis, Maria Norina Tangaro Casingal, Noli R. Pipo, attested by Teofisto E. Elnas Jr., Executive Director.
Si Congressman Rodante Marcoleta po ay isang abogado at batikang lawmaker.
May we request the family and friends of Senator Marcoleta to come up the stage for a photo opportunity.
Naging party list representative siya ng alagad ng tatlong termino, Tina.
Pagkatapos nito, naging representative naman siya ng Sagip Party List mula 2016 hanggang bago siya tumakbo sa eleksyon 2025.
Dati na siyang naghain ng kandidatura para sa pagkasenador ng 2022 elections pero nag-withdraw siya noon.
Ilang komite na ng Kamara ang hinawakan ni Marcoleta, kabilang ang Committee on Poverty Alleviation at Special Committee on Globalization.
Naging Deputy Speaker din siya ng 18th Congress.
At noong 19th Congress, naging Assistant Majority Leader siya ng Commission on Appointments at Chairman din ng Committee on Public Works and Highways.
At itong si Senator-elect Marcoleta, isa naman, Tina, doon sa tatlo natin ng mga first-time senators. Kasama doon si Senator-elect Tulfo, na siya yung pinakamarami doon sa alyansa, no, na may boto. Second si Senator Tito Sotto.
Itong si Congressman Marcoleta ay kasama dun sa inendorso ni Vice President Sara Duterte.
At doon sa pag-aaral nga ng GMA Integrated News Research sa datos ng COMELEC, Mindanao ang nagbuhat itong kay Senator Marcoleta.
And may we request Senator Marcoleta for a short message.
At yung corridor ng Luzon, marami rin siya nakuha doon.
So ngayon papakinggan natin yung kanyang mensahe.
Marami na mga fourth-termers, no, sa si Senator Cayetano, Lacson at Lapid. So ito naman ay first time natin na makikita bilang senador.
First.
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa. Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Para sa akin po, ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa. Isang panibagong yugto na nangangailangan ng nagkakaisang pagkilos para sa kabutihan ng ating bansa. Ang pagtitiwalang ito ay hindi lamang katuparan ng isang karangalan na iginawad sa akin. Higit sa lahat, ito po ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit mabigat na pananagutan, ang paglilingkod ng buong katapatan. Pagsisikapan ko po ito ay aking balikatin hanggang sa aking mapatunayan sa inyong lahat na ako po ay karapat-dapat sa iginawad ninyong pagtitiwala. Ang kailangan po natin ngayon ay pagtutulungan, hindi hidwaan. Ang kailangan po natin ay hindi paligsahan ng akusasyon, kung hindi paghanap at pagtuklas ng mabisang pamamaraan tungo sa kaunlaran.
Ang 6 na taon na ibinigay po ninyo sa akin ay hindi tungkol sa paggamit ng kapangyarihan, kundi sa pangingibabaw ng tapat na paglilingkod na inaasahan at inaasam ng ating mga kababayan. Hindi po ito tungkol sa pansariling kapakinabangan, kung hindi ito ay sa kapakanan at interes ng bawat isang Pilipino. Maraming salamat, Chairman George.